Butterfly house. See, I can touch them. Wow! Yun, good morning sa inyo. Malat pa rin yung boses ko kasi meron pa rin akong ubo o plema. Hindi pa gumagaling. So ngayon, day off ko na naman. At eto, umaga pa lang, naglaba na ako. Tapos na ako maglaba. Tapos namili na rin ako. Bumili na ako ng mga lulutuin kong pagkain ngayon. Yung kakainin ko, yung ulam ko, at saka yung para bukas, yung babaunin ko sa trabaho. So namili na ako dun sa baba. So eto na yung binili ko. Sibuyas, bawang. Ito, favorite ko to, seasoning. Pangsabaw, pag walang sabaw. Tapos kailangan ko nito kasi lilinisin ko yung partition ko. Tapos ito, tinulutuin ko ngayon gulay na may miswa. Ito, may miswa. Tapos, sasamahan ko ng manok. Yan. So, nakapagsaing na rin ako. Yan, may itlog. O, yan, kompleto na. And then, mamaya, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Siguro, magagala na naman tayo. So, mamaya, bababa ako at gagala ulit tayo dun sa magandang park sa baba, sa likod lang nitong building. So, pasensya na kayo sa boss ko. Talagang pangit kasi gawa nung plema ko. So, see you na lang mamaya. Magluluto muna ako. Alright. So, lahat lang yan, bigas at saka yung manok, 60 lang lahat, 60 dirham. So, biro nyo, wala pang 100, napakarami ko na napamili. Eh, sa Pilipinas, Diyos ko po, yung 1,000. Tsaka masarap mamili dito. Tapos lalakarin mo lang papunta dun sa supermarket. Hindi nakakatakot kasi hindi kagaya sa Pinas. Masama ka lang maningin, maganda lang yung forma mo, pagtitripan ka na, bubugbugin ka na. O kaya hold upin ka, snatcher, mga ganun. Hindi naman sinisira ko ang Pinas, pero real talk ba? Mas maganda pa rin dito sa abroad kahit papano. Peaceful, hindi nakakatakot. Tsaka yun, kahit papano, nakakaraos, makakabili ka ng mga pagkain kahit konti lang yung pera mo. Eh sa Pinas, pag wala kang pera, pahirapan sa pangungutang o pahirapan makakuha ng pera. Eh dito, madali lang. So paano, luto muna ako. So guys, nandito na nga tayo sa labas ng ating building at tapos na akong magluto, tapos na akong kumain, tapos na akong maglaba, nakatulog na ako, nakapag-video call na ako sa pamilya ko at eto, maglalakad-lakad naman tayo dito. Pampatanggal ng stress at syempre, lakad-lakad na rin, pampatanggal ng taba. So dito na ulit tayo sa park.
Maganda kasi ang panahon ngayon eh. Tapos ayun, hindi na masyado mainit at syempre hindi weekend kaya kokonti yung tao dito sa park. Pero mamayang hapon-hapon ng konti, medyo wala ng araw, marami na ulit tao dito. Ang sarap kasi ng pakiramdam dito. Masarap pa maglakad-lakad dito pag ganitong hapon na. Pero plano kong puntahan yung ano, yung isla sa gitna, yung man-made na isla. Kaso mahal yung bayad doon eh, 35. Pero tanong natin ulit, puntahan ulit natin maya-maya. Yan, medyo nag-ahit na rin ako. Kasi kanina makikita nyo may balbas ako, ngayon wala na. Nag-ahit na ako eh. <laughs> Yun. Tapos malat pa rin ako, puta. Meron pa rin akong ubo. Hindi pa rin matanggal yung plema ko. Mamaya bibili na ulit ako ng gamot. Baka sakaling mawawala na. Whew. Sarap ng hangin dito. Sikat pa yung araw eh. Kaya wala pa masyadong tao. Tapos yung isang araw, nung last time na pumunta tayo dito, may mga paupahan na bangka, di ba? Kaso ang mahal nun. 50 dirham daw ang kalahating minuto o 15 minutes o 30 minutes. Eh 50 dirham, mahal yun. Makakabili na ako ng 15 kilong bigas dito. Kasi ang 5 kilong bigas dito, ano lang, makakabili ka ng 15. So yung 50 dirham, makakabili na ako ng 3 5 kilong bigas o 15 kilo na bigas, makakabili na ako. Kaya sayang naman. Eh siguro pagdating na lang nung ano, mag-ina ko, pag mamamasyal kami yon, sakay kami doon sa bangka na yon, paupahan. May mga upuan din dito sa tabi ng dagat, mga bench. Pwede kang maupo pag wala nang sikat ng araw. Pwede kang magpahinga dyan. Meron nga dito mga nagkakamping eh. May mga beach chair, minsan may tent, tapos dito sila kumakain pamilya. Ito, restaurant to eh. Sinaunang restaurant, pero hindi pa nagbubukas kasi tanghali pa. Siguro sarado pa siya o mamaya pang gabi ang bukas. Ito, sinauna. Ito yung mosque nila. May mosque dito. So guys, nandito ako ngayon sa ano, yung man-made na island. Bumili ako ng ticket. 40, mayroon daw dito yung butterfly na parang butterfly farm. So pasok tayo, tingnan natin sa loob.
Alright, nandito na tayo sa loob. Ito na yung ticket natin. Meron daw ditong butterfly, pero ewan ko kung ano yung butterfly na yun. Siguro yung parang butterfly farm. Ganun. So, bihira yun kasi disyerto to. So, makakita ng mga butterfly dito, eh, disyerto, di ba? Bihira nga puno dito eh. Buti nga may nagkakapuno na dito. Dati wala. Alright. Makikita natin kung ano itsura. Nandito na tayo, ayan o. Dagat yan. Dagat din to. So ito yung tulay na natatanaw natin. Ito yung mahabang tulay. Yan na yung pinaka-isla niya. Tapos doon tayo galing. Kita nyo? Doon tayo galing. Tapos ito yung kabila. So ito na yung isla. Ito na yung araw. So pasok na tayo. Kaso mahal ang bayad. 40 dirhams. Eh di 5 piso na lang. Makakabili na ako ng 3 5 kilong bigas o 15 kilos na bigas. Uy, mahal din. Mahal ding maggala dito. Sayang din yun. 15 kilos na bigas. Tapos, ang makikita ko lang, isla. <laughs> Ay, nako. Bagay, wala namang magagawa. Try lang. Experience. Al Noor Island. So, saan tayo magsisimula? Number 1 kasi nakalagay, butterfly house. So, punta muna tayo sa butterfly house. Kanan. Butterfly house. Wow. Pala yung butterfly house. Marami nga siyang butterfly. Parang ang ano, yung tawag doon? Butterfly farm? Wow. You know.
Yes.
Wow, nice.
So all of them, most of them right now will be on the plants because the sun is less at the moment. We do import all these butterflies from Costa Rica and Philippines.
Imported.
Yes, they're imported, exactly.
Costa Rica? Wow.
So we import the pupa, and it's the pupa that becomes butterflies from here.
So, you imported the pupa.
Yes. So the pupa is the third stage within the butterfly life cycle.
Wow.
So that's what we import.
Uh-huh.
And then we have a chamber here where we get to glue them on the sticks, and then they get to hatch between 4 to 14 days. And when they hatch, they get to fly around here.
Wow, nice.
That's why the temperatures within this area are controlled to allow them to be able to survive well, to be able to reproduce, and also live perfectly in this area.
Oh, so they are reproducing also.
They do reproduce here, yes.
Wow.
We actually have 22 different species.
Wow.
That blue one is called the blue good.
They are very friendly.
So all these butterflies, we import them as pupa from Costa Rica Philippines.
See? I can touch them. Wow.
And it's the pupa that becomes butterflies from here.
Wow! Ang galing naman dito. Imported pa pala itong mga butterfly na to mula Costa Rica. Tapos meron din Philippines. Meron yung pinakapangit sa Philippines. <laughs> Yung itim. Lagi mo nang makikita sa Pinas sa mga tabing kalye. Yung mga pakain siya eh. Ito. Ito yung pakain niya, lemon. Puro langgam. Wow! Ang ganda rito.
So if you want to experience a butterfly house with a lot of butterflies, you need to be here before 9 until 3.
Kulay blue. Wow! Wow! Ang babait nila. Ang babait ng butterfly.
The sun is the more it goes that side, the energy reduces, they become a bit
Oh! Nalalapitan mo. Puwing ko nga. Oh! Oy! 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 Ayos ah. Nahahawakan yung butterfly, yung babait. Tapin mo, in-import pa nila yung mga butterfly. Bilhin nga natin yung isa. Ay, ang bait. Ano? <laughs> Eh! Wow! Wow! Kinakain nila yung lemon. Ang dami oh. Sa taas. Wow! Wow! Ito yung pagkain nila eh. Santan. Santan ba to? Ah, ito pala yung sinasabi nila na ano, pinanggalingan. Ano ang tawag dito? Kalimutan ko na. Yan, yun. Wow. Ano, paro-paro. Lumabas na. Bagong labas.
I-exit na ako. Okay na siguro yun. Okay naman. Wow. Ay, may mga ano pa pala dito. Pinatuyong paru-paro. Preserve. Mga preserve. Ay, 60. Mahal. Ito, 80. Wow. Yun, okay guys, nakalabas na tayo sa butterfly house. At medyo lilibot-libutin naman natin itong isla. Libot-libutin natin itong palibot ng isla. Tingnan natin naman. So lilibutin natin yung palibot ng isla. Tingnan natin kung ano pang makikita natin dito along the way. Galing na tayo sa butterfly house. Sulitin naman natin yung 40 dirhams na bayad natin kasi mahal eh. <laughs> Siya oh, yung lalakaran mo kahoy. Edgar Tezak Sculpture. Ah guys, may nakita ako. Pwede ka dito magtatalo, no? Oh, oo nga. Wow, wow. Guys, may daan dito. Pwede ka magtatalon. Wow, parang trampoline. Ah, parang trampoline siya. Trampoline nga siya. So pag dumaan ka dyan, pwede ka maglulundag. Tatalbog ka. Alright. Labas na tayo. Siguro maganda to pag gabi. May ilaw eh. Okay. Okay. Wow. So lusot tayo dito. Wow. Pwede kayo maligo dito? <laughs> Alright. Pwede maligo dito. Maliligo na ako. Parang kantarilya lang to eh. Sa amin. <laughs> Ayos ah. Ayos din. Kaso malungkot pag mag-isa. Bagay, sanay naman ako mag-isa. Yan, pag lonely ka, mag-isa, mae-enjoy mo to. <laughs> Mahirap din pala mag-isa maggala.
Sana all.
Mas masarap pag may kasama at kakwentuhan. Eh yun, eh di kayo na lang yung kakwentuhan ko habang nagagala ako.
Masyado pang maliwanag. Masakit sa skin yung ano. Liwanag ng araw, masakit pa sa mata. Ha. Right. Hindi pwede lumabas ng dagat, pero basically dagat na yan. Basically dagat yung tabi natin kasi syempre palibot tayo ng dagat. Ano nga to eh, yung man-made island. Nasa gitna tayo ng dagat, yung pinuntahan natin kanina. Yung kaninang nasa labas tayo. Fossil rock. Fossil rock daw to. So anong klaseng fossil rock to? Pag hinipo mo, magkakaroon ka ng anting-anting? O gugwapo ka? O magiging lapitin ka ng chicks? O hipuin na natin. Baka sakali. Himas-himas. Baka magkaroon ng genie. Genie, labas dyan, genie! Ay, wala naman lumabas. Tara na. Bye-bye. Ang dami namang uwak dito. Oh. Puro uwak. Wow. May lovers in the air. Ooh. Swing. Hindi tayo pwede dyan kasi lover swing eh. Wala naman tayong lovers. Ako lang mag-isa. Eh sila, lovers. Kaya sila lang pwede doon. Kaya pass muna tayo dyan, pass, pass. Single tayo ngayon eh, single. Pagdating na lang nung aking mag-ina, <laughs> tsaka tayo tumambay dyan. Pero sa ngayon, doon muna sa lovers. Alright. Gubat na to. Ito na pasukan ko. Ay, olive tree. You know? Olive tree. You know, nakakita ng olive tree sa personal. Siguro yun yung ginagawang olive oil. Yan, nasa tulay na tayo. Pero hindi ako nakadaan doon sa kabila. Baka shortcut to. Hindi tayo dumaan sa kabila. Oh, mas maganda rin sa kabila. Hindi pa natin nakikita. Ano meron dito? Pumuna tayo. Isipin ko muna kung ano sasabihin ko. <sighs> Ayun. Wala lang pala. Oof. Ay, madumi.
So guys, yun na nga, nandito pa rin tayo sa man-made na isla dito sa ewan ko, ano nga ba tawag dito? <laughs> Sa Al Majaz, dito sa park na pinupuntahan natin. So gumastos tayo ng pera para lang makapasok dito. At ito, namamasyal-masyal tayo. <clears throat> Malat pa rin yung boses ko, pasensya na kayo. Mainit pa, pawisan na ako, kaya pasensya na rin kayo sa aking oily na mukha. Whew, medyo okay naman, maganda naman dito. So teka lang, may taong dumarating, nakakahiya, nagbibideo ako. <laughs> Mamaya na ulit. So guys, balikan natin yung lovers camp kanina. Kasi nakita ko dumaan na yung dalawang lovers. So gusto ko lang balikan at gusto ko makita yung magandang tanawin kasi kita mo yung dagat eh, at saka yung mga building dito sa Sharjah, dito sa isla. So balikan natin, tingnan natin yung view. Alright. Ito na siya. Ang dami namang uwak. Dito ano eh, inaalagaan ng uwak eh. Bagay, lahat ng ibon inaalagaan dito, bawal hulihin. Eh, sobrang dami na ng uwak. Alright guys, nandito na tayo sa The Swing pala, The Swing. So ito yung kanina. So ito yung gusto kong makita, kaya gusto ko siyang balikan. Itong view. Yan. So kanina, andun tayo. So paikot yan. Kita nyo yung mga building. Guys, ito yung tinuturo ko lagi na palubog na araw paghapon. Yan yung araw na yon. Tapos yun yung mga building. Tapos doon tayo galing ng isang araw, yung pumunta tayo sa dulo, yung lumusot tayo doon, tapos may parang water canal. Para sa Italy ba yun? O sa Georgia. Tapos yun. Tapos meron doon park yun. Napakalaking Ferris wheel. Siguro sa susunod na sahod, siguro sa susunod na sweldo, pumunta tayo dyan. Diyan naman tayo sa malaking Ferris wheel na yan. So kung makikita nyo guys, oh, isla siya. Yan yung tabi ng ano, yan yung beach. May bakod naman siya, oh. Hindi ka basta-basta makakalusot. So tara na, okay na. May mga bagong dumating na lovers. Buti na lang naka-puslit tayo. Buti tapos na tayo mag-video. Yung mga Russian yung dumating. Magsuswing sila doon, magsuswing. <laughs> Sakto, tapos na tayo. So tingnan natin yung iba. Diretso tayo sa paglalakad. Ano kaya yung patay na uwak o nasabit na uwak? Nasabit yung paa niya. Patay na yata. Ayun o. Uwak. Patay na yata. Nasabit siya.
Yun yung lovers kanina. <laughs> Umupo sila dito, nagpahinga. Puno, oh. Ito ang tinatawag na buntis na puno. Ilang months na kaya to? Oh, oh. Pagdating dito sa baba, <laughs> buntis. Oh, ano nga ang tawag dito? Ito ba yung pandan o anahaw? Anahaw, no? Anahaw o pandan? Ewan. Limot ko na. Parang anahaw naman yan. Alright, tingnan natin dito sa kabila. Playground. Ah, sa bata to. So may playground din dito para sa mga bata. Pero parang beach playground. Alright. Siguro pang 5 years old above to. 5 to 13. Ah, huwag na tayo dyan. Hindi na tayo bata. Okay, so far so good. Magaganda naman yung nakikita ko rito. Kaso wala nga lang mga rides, mga kung ano-ano. Basta ano lang siya, yung tanawin. Nature. Kasi nga, disyerto to. Tapos gumawa sila ng man-made island. Tapos tinaniman nila ng tinaniman ng puno para maging park. O, di ba? Ah, may toilet. Ang ganda ng toilet. Right. So, dito naman tayo sa kabila. Ano to? Ano to? May nakikita akong silver. Silver. Yun. Ano kaya to? Botones? Silver na botones na malaki? <laughs> Oh, di ba? Malaking silver na botones. Wow! Pwede dito mag-selfie. Diba? Oh, selfie. <laughs> Dapat nandito yung camera tapos nandun ako sa kabila. Kaso walang tagahawak. So, ganito na lang. Wow! Alright. Horus Sculpture. So, kita nyo naman, yan yung labas. Yan yung mga building. Diretso tayo. Pwede ka naman pala magpahinga habang naglalakad. May mga bench. Uy, bago. Ano to? Wow, guys! Tingnan nyo to. Yun yung labas. Doon tayo galing kanina. Oh, di ba? Nandito tayo sa gitna ng dagat. Man-made island.
Eh, yun yung sinasabi ko sa inyo, pinapaarkilahang ano, bangka. Ayun oh. Yan. Yung bangka na yan, kaso mahal. Tsaka na lang. Alright, diretso tayo. Meron ditong bolang bronze. Para saan to? Bola na to. Ano meron dito? Wala lang. Oh, maganda siguro sa gabi kasi may ilaw. Right. Wow, ang lalaki ng cactus. Oh. Ang lalaki ng cactus, oh. Ang daming cactus. <laughs> Ang daming cactus. Oh, di ba? Gatao ang cactus. Ayan, ngayon lang ako nakakita ng cactus na gatao. Nakakita lang ako nito sa TV, sa mga movie. Pero ngayon nakita ko na sa personal. Mga cactus na gatao. Ayan o. <laughs> Ang dami. Sarap sigurong hawakan yan o kaya magpagulong-gulong ka dyan. Whew, sarap! Kakapangilabot. Sarap din sigurong yapusin yan. <laughs> O yan, sige. Yung mga walang jowa dyan, yapusin nyo yan. Yan na lang yapusin nyo, cactus. Sigurado nga saklap. Ang sarap niyan pag nadali ka. <laughs> Alright, diretso na tayo ng ating journey. Patapos na siguro tayo kasi nalibot na natin halos lahat. Selfie spot! Oh, wow! Oh, selfie spot to. Ay di selfie tayo dito. Selfie! Alright. Okay. Siguro patapos na ang ating journey. Nalibot na natin. Ayun na yung 40 dirhams. Bye-bye 40 dirhams. Yun na yun. Naglakad tayo sa loob ng isla. 40 dirhams na. Walang rides, walang kahit ano. Talagang pure viewing lang ng kalikasan. At saka yung butterfly house. Kalikasan pa rin. Okay din naman. Ayos din, pero mas masarap pumunta dito kung pamilya. Ang buong pamilya. Pero pag mag-isa ka lang, magbablog, ayos din. <laughs> Hindi naman CCTV sa puno eh.
Ayun oh. Oh. Kita nyo yan? Yun na yung labas. Lalabas na tayo. Tapos na ang ating paglalakad. Tapos na rin yung ating 40 dirham. So tara na. I-edit ko pa to. Alright, so paano? Dito na nagtatapos ang ating paglalakbay dito sa man-made island na to na lagi natin nakikita. 40 dirhams lang para makapasok ha. Yun, nature lang. So paano? Labas na tayo. Ito na siya. Alright, labas na tayo sa Al Noor Island. Ang man-made island na pinuntahan natin. So yun, labas na tayo kasi wala, nalibot na natin lahat. Alangan naman mag-stay pa tayo ng matagal at sulitin yung 40 dirhams. Wala rin naman tayong gagawin. Eh, labas na tayo kasi edit ko pa tong video na to. Pero napakaganda, okay naman. Maganda naman yung tanawin at mga nakita ko. Yun, dumadami na rin yung turista. Mostly mga puti, mga Russian yung pumapasok. Wala pa ako nakitang Pilipino. Tingnan natin yung view sa labas. So, yun yung island. Ito yung island. Oh, hapon na, palubog na yung araw. Ito yung kabila. So, palabas na tayo, guys. Yun na yun. Yan, so dito makikita nyo, yun yung paglubog ng araw. Yan, palubog na yung araw. Kaya maganda ng ano, mag-shooting dyan o mag-picture-picture. Tapos dito sa kabila, yun yung pinuntahan natin sa no, isang araw, yung lobo, yung malaking lobo. Ayun. Malapit sa isla. Yun, hindi kita, hindi masyado kita, malayo. Pero yun, dun yung lobo. Tapos susunod siguro natin pupuntahan yung may malaking Ferris wheel doon sa kabila. Katabi lang nitong isla. Alright. Sibat na tayo. Sibat na tayo. Baka mahabol pa tayo ng pulis. Sibat na. So paano guys? See you na lang next time. Bye-bye.